Ganitong kalunos-lunos na kalagayan ng mga asong aming nailigtas mula sa kamay ng mga dog meat traders. Agad dinala sa presinto ang driver at pahinante ng sasakyan.
Saan papunta talaga yung aso? Saan nyo i-deliver? Yung point of delivery. Yung totoo, Enrique. Saan nyo talaga? Baguio. Sila po ay haharap sa paglabag sa Animal Welfare Act dahil po sa hindi makahayop na pag-trade o pag-transport ng mga aso, which is prohibited. Bawal po talaga sa batas ang pag-transport, hindi lang po yung pagkatay at pagkarne ng aso.
Pansamantala silang ikinulong sa Tarlac Police Station at sasampa ng kasong paglabag sa Animal Welfare Act at Anti-Rabies Act. Sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkain ng karne ng aso. Nakasaad din dito na hindi maaaring pahirapan at maltratuhin ang mga aso. Sino mang mapatunayang lumabag dito ay maaaring makulong mula 6 na buwan hanggang 2 taon at magbayad ng 1 hanggang 5,000 piso. Sa tala ng Philippine National Police, humigit kumulang 300,000 asong kinakatay para sa karne taon-taon. Pero ayon sa Network for Animals, isa ring organisasyon na nagbabantay sa karapatan ng mga hayop, tila kulang daw ang parusang ito.
Para bang meron tayong batas, pero kulang yung pangil ng batas. Kulang ng pangil in the sense na masyadong mababa yung penalty.
Ipinagbabawal din ng Republic Act 9482 o Anti-Rabies Act ang pangangalakal ng aso para sa kanilang karne. Ang mga lalabag dito ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso kada aso at maaari pang makulong ng 1 hanggang 4 na taon.
Although sinolusyon na sana yung eto ng Anti-Rabies Act dahil per head or per occurrence na yung penalty, yun nga lang, masyado pa rin siyang mababa para matakot itong mga traders na to. Dahil pag nahuli sila ngayon, magpipiyansa lang sila ng between 5,000 to 8,000. Kinabukasan, nandun na ulit sila.
Ayon sa Animal Kingdom Foundation, karamihan daw ng mga asong nabibiktima ng dog meat traders ay dinadala sa mga probinsya sa Hilaga Luzon, gaya ng Baguio. Ilang restaurant rin daw ang naghahain ng putaheng may karne ng aso. Agad kami nagmanman sa ilang restaurant sa Baguio. Sa 7 kainan na aming pinuntahan, 3 ritong nakumpirma naming nagluluto pa rin ng mga putaheng laman ay karne ng aso. Pulutan ang kinauuwian ng mga karne ng aso rito.
Sa video namang ito mula sa Network for Animals na kinuna noong Disyembre 2012, makikita ang bentahan ng karne ng aso sa ilang palengke dito sa Baguio City. Ayon sa Anti-Rabies Act, obligasyon ng lokal na pamahalaan at lokal na pulis ang pagpapatupad ng batas laban sa dog meat trade. Subalit kaugalian o cultural practice na raw kasi sa Baguio ang pagkain ng karne ng aso. Ayon sa Animal Welfare Act, maaari lamang magkatay ng aso kung ito'y bahagi ng isang religious, ethnic o tribal ritual at ito'y dapat na itinatala at ipinaalam ng leader ng kanilang grupo. Pero ibang usapan na pagka pinagkakakitaan na ang karne ng aso.
Sa mga indigenous tribe, we have some laws that protects indigenous tribe to really express their views as long as monitored sila. Ang we are against at mostly is the commercialization of it. Dahil pag sinabi mo commercialization, hindi mo na makontrol ang dami ng aso na makakatay at mga ma-abuse na aso.
Meron na tayong ordinance, merong batas na nagbabawal nga ng pagkakatay ng aso, but as we said, it cannot sa ano kasi may nakakapos eh.
Sa kabila ng pagkakaroon ng mga batas, patunay ang nakuna namin na patuloy pa rin ang kalakalan ng karne ng aso. Kaya malaking katanungan kung paano ito nakakalusot sa mga LGU at kapulisan.
Sa palagay ko, kaya laganap pa rin to dahil kulang din ng knowledge or ng kaalaman ng mga law enforcement agencies para sa pagpapatupad mismo ng batas.
Hindi natin kailangan ng isang dedicated unit para yan ang tumugon sa ganyang klase ng problema. Lahat ng unit ng Philippine National Police ay dapat gumalaw pag may mga sumbong tungkol sa pangangalakal ng karne ng aso.